At ngayon nga po, may nag-request na naman nga po sa atin. Isang araw, yung talagang viewers na nag-request sa atin, salamat sa kanya. Binibigyan niya tayo ng ideya ng mga magagandang laro. Naglalaro niya nga po tayo ng Blox Fruit at yung Pet Simulator 99 ba yun? So yun, pinaglalaro tayo na malin daw sa dalawang yun. Maganda daw yun, madami daw kasing mga YouTuber naglalaro nun. Well, dahil malakas ka sa akin na viewers ka at salamat sa pagre-recommenda ng mga laro kasi wala na talaga akong maisip. At yun, lalaruin nga po natin yun kasi bali, hindi nga po tayo ngayon nagpa-parkour yun. Eh, bali, ano tayo gagrind, ganun. So yun. Bali, yung pinapili nga po tayo kung Blox Fruit daw o Pet Sim. Napili ko muna yung Pet Simulator 99 kasi dati naglalaro na ako ng yung Pet Simulator X ng 2021 yata. Try ako maglaro nun. At so yun, okay din yun. Na ganda din yung Pet Simulator X. Kasi, pero aware din naman ako na parang laos na nga daw yun sabi. Yung parang pumalit na baga yung ito na nga yung Pet Simulator 99. Bali yun na nga pumalit. So yun, ano po hinihintay natin? Laro na tayo ng Pet Simulator 99. So yun nga po, habang hinihintay natin to, ay pag-usapan nga lang po na natin ngayon. Ngayon nga po ay April 26, Friday, at napakainit. 33 degrees Celsius, pero parang lampas pa sa 33 degree at kaya nga po lumigo muna ako bago mag-record. At pinagpapawisan na agad ako, kakaligo ko lang, Diyos mio. So yun, bali alam ko na nga po yung mga rules dito kasi naglalaro ako dati ng, uy, award, Acaba Eyan Big Games Pets Welcome Award. Aba, may welcome award pa tayo. Then naglalaro nga po tayo dati ng Pet Simulator X. At ito parang yun nga po yung bali napalitan ko ng mga December ba yun na yung Pet Simulator X daw is parang nalaos na yung pinalitan na ng Pet Simulator 99. Bali parang yung Pet Simulator X is nandito pa rin naman sa Roblox. Kaso di na nga siya masyado nilalaro kumbaga. Yung Pet Simulator 99 na talaga yung bago. So yun pala, Big Games pa rin pala gumawa sa kanya, no. Ayun, kanyon. Ano yung pick to pet? Wala naman eh. Invisible. Anong pipiliin ko dyan? So ano to? May area to. Ayun! So alin ba dito? Dahil tayo ay nakapili tayo ng pet. Alin bang pet ang maganda dito? Siguro itong dog at itong corgi to kasi mahilig nga po pala ako sa aso. So ano to? Your team. Si Doggy Corgi Dog. So palitan natin. Pwede ba ito palitan ng pangalan nyo kagaya dati? Bawal no? So bawal na. Dati kasi ano, pwede palitan siya ng pangalan. So ano to? Ito parang pet sim din pala talaga siya no? Kasi may drawan pa din. Ito na, mas mga cute siguro ngayon lang. Babaan lang natin ating graphics. So ano to? Nagsisira na siya ngayon ng ano, pusa no? Automatic. Automatic na pala sila nagsisira ngayon. Ang lakas ng volume. Hinaan natin. Saan ba dito yung hinaan ng volume? Visit na yan. Ito volume. Ito reward. So may reward. Ito diamond. O ba, may 57 na tayo. So magdadraw tayo. Eh dito na agad. Mas malakas kasi dito. Hindi, dito kasi makadraw tayo. Makadalawa tayo dito. Dito. Dito na. Doon ba yung pwede nating equip na pet? Click to open.
Bunny. Uy, ano yun? Ay, naku po, siya yung pinaka-common dyan na pwedeng makuha. Malas ba tayo? Malas? Ano to? Laki namang itlog niyan. Chick. Ito, tingnan nga natin itong itlog. Ay, siguro ano yan. Hindi ko alam yan. So, ito, may reward. Wala pa din. Ito. Equip natin to. Ah, so naka-equip na ba sila? Sadya. Ayun, nagsisira na siya ng kanila, no? Yung dati kasi, nung sa Pet Simulator X, di ba yung mga pet kailangan pipindutin mo pa, eh dito nagsisira na sila ng kanila. Mas maganda to, di ka na maangalay, hindi na masisira mouse mo kapipindot. Kasi dati, di ko alam, yung mouse ko, ang dami ko ng mouse na napalitan kasi hindi na nagana yung click. Ano, oh, so pwede natin ba yung area? So, pag binay natin, ayun. Oh, may hoverboard na tayo. So, free. Free ang hoverboard kasi yung sa Pet Simulator, ano ba yun? X, eh, hindi yata free yung ano, yung hoverboard, diba? Paano to tanggalin? Hindi ko alam shortcut nito. So, ano to? May bago ba tayong, ay hindi, hoverboard lang. Kala ko bagong pet. So, yun. Tara lang talaga siyang ano, no? Simulator X. At ito, pwede na agad natin bilhin. Pagkabilis natin mag, ano, mag-grind. So, yan na. So, bali, uy, free, may free diamonds ba? So, bali, ano to? Ano to? Shiny relic, para saan yun? Mga pet ka, magsira lang kayo dyan. So, pwede pa rin natin itap. Cute pa rin sila. Ayun, mukhang nahirapan ang ating mga pet. Anong ano, bumili naman tayo ng mga pet pa. Bumili tayo ng mga pet. Please, mga pet ko. Ba't doon sila nagka-grind? Pakabaguhan lang to. Mga magiging pare ko to. What's up, my man? Are you good? Are you good? Like the game. Ayoko niyan. Hindi ko alam yan. Like ba natin yung game? Saka na. Tumili muna tayo itlog kasi mukhang nahirapan na yung ating mga pet, no? So, pare, parang kagaya lang pala to nung sa Pet Sim talaga yung bibili ka ng itlog. Pero yung ibang klase pala yung mga itlog dito. Ang dami pala. Grabe naman yan mga itlog na yan. Ang dami kasi yung sa Pet Sim makikita ko. Yung parang tatluhan lang ba yun? Saan bigyan kadami na, no? So, tapos pwede natin unlock to, no? Ayun. So, saan ba tayo? Dito na agad tayo sa pinakamahal. Ito na. Click, please, yung pinaka rare. Ay, elephant, ano ba to? Yung pinaka-common ba? Ay, yung pinaka-common. Itong anong ito, itong mukhang tigre, ano ba yan? O kaya kahit itong parrot. Parrot ba yun? Di yata parrot yun. Please, bigyan mo ng malaki. Ay, elephant na naman. Nakita ko na dito, oh. Sabi ko na nga ba eh. Paano ba yung hindi natin nakikita yung ano? Ano ba to? Lock. Para saan to? Pag nakalock. So, wala. Pag siguro, ayun, ganyan pa din. Parang kagaya pa rin dati. Pwede mo pa rin i-lock. Ito tayo yung pinakamalaki. Tapos yan. Elephant na naman. Isa pa. Pwede pa tayo bumili last na. Pang ano lang natin sa grind. Yun na. Elephant tatlo. Grabe naman yun. Di ba kahit ito parrot, di mo lang natin nakuha. So ano naman to? Speed potion. I-claim natin yan. Saan to? Ah, ito. So, may speed potion na dati-dati yung kasing potion sa Pet Sim X. Ang tanda ko, tatlo lang yun, no?
Tatlong potion lang. So, doon talaga tayo sa pinakadulo para masaya. I mean, dito sa dulo ng ating pwedeng grindan. Ayun, so tatayo lang tayo. Tapos ayos na. Hindi yung sisira pa yung ating mouse. Kapipindot. So, ganun lang tayo. Hintayin lang natin itong mga supot natin na pet magsira. So, bawal ba talaga itong pangalanan? So, bali yun. Bawal nga. Bawal talaga, no. So, lock natin to. Kauna-unahan si supot at si supot to. Uy, pwede na agad natin i-buy yung next area. Buy next area 8K. Bilis magpapera dito, hindi kagaya nun sa Pet Simulator X. Pet equip, use more pet. Ano to? Ayun, pwede pa tayo magdagdag. Ano, kailangan natin ng 250. Bibilin ba natin? Sige. May 500 naman tayo. So, pwede na tayo mag-add pa ng isang pet. Ayun, nag-auto-add na siya yung manok. So, ano to? Uy! Free diamonds. Tapos, speed. Increase players. Ah, pet speed. Ah! Ito sa atin ba to? Player nga dito sa player. Ito sa pet. Damage potion, increase your pet damage. Aba, ayos to. So, kailangan natin. Tapos, anuhin na natin. I-use natin tong damage potion. Kailangan natin yun. Ano ba to? Pwede natin i-ano? Ano tong buy slot? Ay, walang yaka. So, ito. Pwede natin tong i-add dito. So, ayun. Pwede nga natin i-add. Ay, sa may enchantment na ngayon yung mga pet. What? Oh, sa nga no? Talagang yung enchantment niya, hindi mo na yung parang ang tanda ko dati, pumunta ka ba dapat dun sa isang island? Ito, isa lang ba? Gagamitin na natin yan. So, 10 minutes to. Makapag-grind tayo ng 10 minutes dito. Wala ba tong ano? Toggle lock ba? Wala. Walang lock. So, hindi nyo makita nga yung cursor. Hindi ko alam kung bakit, pero nakalagay dun sa recording apps ko. Check ko naman yung ano, yung mouse cursor. Sinow ko naman, pero wala. Siguro dahil low na nga ang ating PC. Hindi na rin inaano. So, panoorin lang natin ito mga... Uy, ito na. Strong pet. Increase your pet. Ang ating increase your pet strength. Nabubulol na ako eh. Increase the strength of your pets by 15. So, yun. Ano ba to? Increase a player pet. Ito yung sa pet. So, siguro mas maganda tong sa strong, no? Ito. Kasi ito yung... Pag ba tayo nag... Ano, pwede ba natin sell? Tap to activate. So, may bayad ba to? Ito yung strength. Ano ba pag yung speed? Yung ano lang, yung pag nasabay lang o mabilis manira. Hindi ko kasi alam. Baka, ano nga, chat, comment nyo nga dyan kung para saan yun. Kung alin na mas maganda. Kung ito bang speed o itong strength o strong pa lang ito. Sige, comment nyo dyan para malaman natin. Quest complete. Earn 1 star. Para saan naman yung 1 star? Ano to? Ito ba yung di teleport to eh nakasulat? Exclusive shop. Ano to? Oh! Bag of diamond. 300. Nice. Oh, ano to? You own your personal however, gotta go pa. So, ano ba to? Meron na tayo nito, no? Ito. Para saan pa yan? Coins potion. Kailangan din natin yan. So, okay, magsira lang kayo dyan. Ay, pwede natin. Ay, ang dami na nating pera. Di ko man lang alam. Ay, iyan. What happening to you? How are you? Uy, pwede na. Uy, ano to? Complete for your reward. So, may OB. Ay, pro tayo dito. Possible loot. Naku po, pro ako dito sa OB. Alam nyo ba, pinakamalupit na pro parkour Miss Universe of the Philippines. Wala, hindi ako dito ma-out. O, anong kailangan? Ito.
Pinasadya ko yun kasi masyadong madali pala to. Ito na, seryoso na. Ito, i-basic to. Diba? So ano to? Walang iya. Para saan yan? Sayang, punta natin tayo sa kabila. Sige, kahit ano, basic pa rin naman tong hobby nila kahit anong mangyari. So ito, rewards. May rewards. Ano ba to? So yun, may nakuha tayong mga apple na wala. So pwede pa tayo magpatuloy. Ayun, looking for something specific trade. Ano yung trade? May trade. Ito ba yun? Auto hatch to. Auto tap. Auto farm. Auto farm, di ba? Nag-auto farm ng ating pet, no? Di pa ba? Ano ba tong auto farm na to? Ito, bayin na nga natin itong next area. So may cooldown na 1 hour. Dapat pala dun yun yung pinakadulo agad yung inano natin. Amazing deal. Yoko niyan. Ano yan? May ibang player. Grabe, lakas naman niya. Grabe naman yon. So next area is 150k. So ano to? Wala, ganun pa din naman eh. Ah, ito, may nakuha tayong enchantment coins. Uy, speed. Increase player and pet speed. So yun. Player and pet pala. So bibilis din tayo. Ito, speed 1. Treasure hunter. Increase your chances of drops from the breakable chest. The breakable by 15. To increase the number of coins you earn from breakable by 40. Ito ang gusto ko. Coins. So yun, yun ang maganda. Ano para saan to? TSD na for increase chance for drops by 1%. What? Increase pet chance for drop. What pet drop? Ano yun? Magsira kayo mga pet ko. Ay, nahirapan ng mga pet natin, no? Kailangan natin bumili ng ano, ng bago. Ano yung quest na yun? Ano ba to? Potion by random potion? Nga, try nga natin. This vending machine is sold out. Yun, sold out. Grabe naman yun. In-scam ako nun. So, ito. Wala pang tayong pet nito. Pwede ano pa to? So, ito ba yung parang nag-quest ano daw kanina? Bili siguro muna tayo ng pet, no? Tara, pwede pa tayong teleport. Ayun, may kanyon. So, yun, diretso bahay na to. Dami natin pera. Sige, bilhin natin to. Ay, too far daw. Oh no, kailangan natin lumapit to sa kanina. Sige, lakadin natin. Unlock lang natin tong lahat. Unlock natin yan. Unlock natin yan. Kaya ayoko niyan. Tulo agad. Ito. So, magkano to? 9.5k. Sige. Makakabili tayo nitong mga apat, no? Sige. Ano ba to? Pinaka-common na naman. Bigyan mo ako nito. Itong isasabihin na malakas. Ano to? Scarecrow. Yun, nice. Binigyan tayo ng pangalawa. Okay na din yun. So, pang ano na to? Pangatlo. Ayun, pigi na naman. Yawa. Ito, pang-apat to. So, makakalima pa pala tayo. So, ilan na ba yung ating ano? 1, 2. So, yun. Isa pa nga. Para talagang ano, para talagang solid. Yun, pigi na naman, yawa. Yun na, talagang lima na ang ating mga pet na pa ngayon, no? Punta lang tayo dun sa kanina para ano, para makabili tayo ng pang isa pang pet. At pala, ay hindi, kulang na kasi pera natin. Ito na lang equip natin. So, pag, ano ba itong times 4 na to? Pwede ba natin itong igagaya dati? Focus natin. Eh, ganun pa ba dito? Buy more pet. Saan ba yung, ano, bilihan ng mga pet? Dito, di ba? So, yun. Dito. Sige, magsira kayo dyan habang nabili ako. Kain nyo yan. Ito, to.
Ito, pwede na rin. Pero siguro, bilhin na ba natin? Hindi, wag na muna kasi sayang ating diamond. Padamihin muna natin ating diamond saka tayo bumili niyan. Classic OB. Drop a coin jar in area standing it for reward. So, ano ba to? Pag ginamit natin ito, isang gamitan lang, sayang saka na. Ito, dalawa na yung ating ganito. Increase player speed. Pag dalawa, ano ba yun? Increase chance of drop unbreakables. Ano ba yung tinadrop nila? Apple was 18. No, kinain ko na nga yung apple niyan. So, yan. Coin potion saka na yan. Pwede na natin bilhin. Bilhin na natin itong area 8. Ano kaya meron dito? So, yun. Ano yun? Iba na ba yung ating ano? Egg machine. Open for more. Open more at once. Open. So, yun. Ah, so, pwede na dati. Ang alam ko kasi dati, di ba, kailangan mo ng Game Pass para mapag-open ka ng ano, marami ang itlog. O yung egg, bilhin na agad natin yan para ano, yung kailangan mo talagang bumili ng Game Pass para mapag-open ka ng tatlo ng sabay-sabay, no? Hindi na nagkakamali sa Pet Simulator X, gano'n. So, dito, kung sa Pet Simulator X is pay to win, dito sa Pet Simulator 99 is ano, hindi, no? So, ba't nandito na nga po tayo sa area 9 at mukhang iba na ang pera dito. So pang ano natin, mukhang dito ko na nga po tatapusin ang ating laro. At wait lang, ano to? Basic coin jar. Meron dito. So, mukhang dito ko na nga po tatapusin ang ating paglalaro itong Pet Simulator 99. At kung nagustuhan nyo nga po ang ating game o ang ating gameplay, ang ating paglalaro ng Pet Simulator 99, eh, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-subscribe para gumawa pa tayo ng maraming videos itong Pet Simulator 99 na to. At yun, maraming salamat sa panonood. Kita tayo sa susunod na video.
Salamat na niyo pa yung pinost ko kanina. <laughs> At alam niyo ba, 6 hours pa lang, meron na agad akong almost 400 views. Wow! Oh, salamat, salamat po sa mga viewers. Salamat, salamat Lord.